Yung ano guys, na tanga yung tsinelas. Ayan si Steel, S T L, ah. S T L. Ayan. So, medyo ano yung daan. Makapot na. Malalim yung buhangin. Mababaw yung tubig pero malalim yung buhangin. Malambot. So, kailangan tulak talaga dyan guys. So, hi Pinatubo! Long time no see. Ang aming Mount Pinatubo. Ayan. Amazing. Saan? Ayan. Lakad na tayo guys. So, lalakad na tayo. Lakad ulit for the lahar. Ayan. Makikita ko na ang ano, bungad ng ano. Diyan yung bilyar sa taas pala. Ayan. So, yung barko. Pero kami doon kasi yung area namin. Sa Bakod. So, dyan pala na ano si Ma'am Nika sa gilid. Diyan siya nalulubog. Ay, lakad tayo. Sana mababaw lang, di malalim. Malalim. Ay, pusa. Sabi ko sa inyo, malalim yung buhangin eh. Uy, be good naman ah. Ay. Lakas guys. Be good ka naman ah. Hina-hina ka naman. Ikaw naman, grabe ka. Ang lalim pala guys oh. Aray, natatangay ako. Ang sakit sa paa. May bato kasi. Dahan-dahan tayo. Ay, grabe. Abot hanggang ano. Uh, sakit. May mga bato. Ay. So, ganyan yung gagawin. Sakit sa paa. Ayan. Kailangan talaga pag mga kulong-kulong may kasama. Kasi ganyan yung mangyayari. Picture natin sila for the ano. Ay, pusa. Aray ko. Aray ko. Kapot dyan! Tarood ang motor. Ganyan kahirap guys. Pahabaytan.
Kawawa na na yung S T L natin ah. <laughs> Ay! Gusto. Konti na lang naman. Konti na lang. Konting-kunti na lang. Abot din tayo. Ikaw, willing ka bang akyatin yung bundok na yan? Kaya, para sa iyong minamahal. Lawal burong, oy. Ay, malinaw oh. Malinaw yung tubig. May gusto katag ay oh. Picture nga kayo dyan. Picture nga bilis.